Po, ngayon po ay araw ng Lunes, no? Lunes na po ngayon. June 9, no? 2 araw na lang para sa June 11, sa Senate hearing, no? <coughs> Nitong impeachment trial na hindi maumpi-umpisahan, no? Sa mga nagdaang mga usapin diyan sa Senado, no? Unang-una, sinabi ni Koko Pimentel, no? Senator Koko Pimentel, yung tungkol dito sa shall forthwith proceed, no? Pinaliwanag na yan. Ang ginawa kasi ng Kongreso, eh, pagkatapos ng kanilang pag-iimbestiga para maipasa itong mga kaso ni VP Sara Duterte, no? Makita na meron talagang probable cause na may anomalya sa kanyang panunungkulan dahil dito sa confidential fund, intelligence fund, no? Matatandaan natin na siya ang Vice Presidente ng Pilipinas at nag-request siya na magkaroon siya ng pondo sa confidential fund at intelligence fund. Tapos, yung lubos sa tiwala sa kanya ng Pangulong Marcos, eh, iniligay naman siya sa DepEd, no? Dalawang pwesto, no? Opisina ng Vice Presidente at ginawa naman siyang secretary ng Department of Education. At nung siya ang naging secretary, no, ng Department of Education, humingi din siya, mga kaketchup, nitong pondo para sa Intelligence and Confidential Fund. At nakita ngayon na may mga resibo, tinatanong siya kung saan niya dinala itong mga confidential fund na to, itong mga perang to na daan-daang milyon eh, no? At tinatanong siya kung saan ito dinala, eh ayaw niya magsalita. <coughs> Hanggang sa nagsulputan itong mga pangalan ng mga fictitious names nito sa acknowledgement receipt, no? Kasi mga kaketchup, syempre, eh, kukuha ng pondo itong fictitious name na to. Ang gagawin ngayon, pag kinuha mo yung pondo, no? Pipirma yung taong yon na si Mary Grace Piattos sa acknowledgement receipt, patunay na nakuha nga itong nire-request na pondong ito. Yun po yan, ano? Ngayon, Ipinasa na yung bola dito sa Senado, no? At ang nakalagay doon eh, shall forthwith proceed, no? Iba-iba yung mga paliwanag ng mga senador, lalo na nito ni Senate President Pimentel, ni Senate President Escudero. Iba yung intindi niya. Hanggang sa ito na nga po, lumutang ang pangalan ni Azcuna. Azcuna. Ito ay retired justice diyan sa Supreme Court. Sinabi niya, no, na siya yung naglagay ng salitang forthwith proceed, no? Siya po yung naglagay ng salitang yan na kung titingnan mo talaga, susuriin mo, kasi nung nasa opisina pa ako, ako ay researcher dyan sa production branch ng Regional Intelligence Division, no? Nagpapapirma kami ng dokumento namin sa aming chief ng production branch, no? I-initialan niya yan, tapos dadalhin mo na yan doon sa office ng Chief Regional Intelligence Division, na ang ranggo ay Senior Superintendent o Colonel, no? No? Sabi sa akin nung hepe namin, yung chief ng Regional Intelligence Division, baga, sabi sa akin, mag-iingat ka, gamitin itong mga salitang ito, shall, no? Ibig sabihin niyan, agaran, no? Yung salitang shall, no? Shall immediately, agad-agad, karaka-raka, no? Eh yan ay mag-iingat kang gamitin yan, sabi niya. Kasi siya pipirma kasi nung <laughs> ng dokumento eh, no? Kaya itong salitang shall, no? Forthwith proceed. Eh ano ito, hindi basta-basta ito kasi salita ito na may agaran, aksyon, walang delay, no delay at all, no? Kailangan aksyonan kaagad ng isang opisina pag nakarating sa kanya yung sulat ng kanyang hepe o pinakamataas na chief sa inyong opisina. Yan po yan. Nung panahon na ako po ay researcher dyan sa production branch, Regional Intelligence Division. <coughs> Ngayon, itong si Escudero, iba yung kanyang pagkakaintindi sa shall forthwith proceed, pero hindi naman siya ang <laughs> dapat na umintindi dyan, no? Sinabi na nga ni Koko Pimentel eh, na nakalagay dito, oh, forthwith, <laughs> no? Eh ayaw niya makinig, ano? Eh hanggang sa lumutang itong, lumabas itong si Associate Justice Azcuna ng Supreme Court ng bansa natin. Retired na ito, mga kaketchup.
Ipinaliwanag niya diyan, sinabi niya na siya ang naglagay ng salitang yan diyan sa Article 11, no, ng Philippine Constitution. No? Siya mismo ang naglagay niyan, isa siya. Kasi maraming gumawa ng ating saligang batas ng Pilipinas eh. May pare, may abogado, no, may hukom. At syempre, meron ding mga nandiyan sa Korte Suprema at isa na dyan si Associate Justice Azcuna, retired ng Korte Suprema, no, o Supreme Court. At sinabi niya na ako ang naglagay diyan, sinabi niya yon, no? At sa sinabi niya yan, siya talaga ang may authority niyan at siya ang may karapatang magpaliwanag, no? Hindi si <laughs> Senate President Escudero, no? O sino mang mga magagaling na, o naggagaling-galingan ng mga senador diyan, no? Hindi siya ang ano niyan, hindi sila nga may authority, no? Sa salitang yan, kundi yung nagmamay-ari ng salita. O, yan ha. O, sinabi niya, siya ang naglagay ng salitang forthwith proceed. Na ang ibig sabihin, immediately o agarang aksyon, walang delay, no? Siya ang naglagay niyan. Kaya malinaw na sa atin. Kaya dapat sa Senado, no? Ipinasa na sa inyo ang bola, dinelay-delay ninyo. Ayan ngayon, oh, nagkukumahog kayo ngayon, no? Nagkakagulo ngayon, no? Pati ang taong bayan na may karapatang malaman ang nangyayari, ha? Dito sa partikular dito kay VP Sara Duterte ay nagagalit na at gusto na nga mag-alsa, ha? Nananawagan na nga nang pinagre-resign na si Senate President Escudero. <coughs> Meron na palang mga grupo ng mga tao na pupunta diyan sa Senado, no? Sisigaw na si ituloy ang impeachment trial. At isinisigaw din na pinagre-resign na si Senate President Escudero. Pupunta diyan sa Senado, may mga vigil pa daw, no? <coughs> Ito ay binubuo ng mga eskwelahan na eskwelahan ng ano, ay ang UST, UP, San Beda, hindi ako sigurado, no? Pero yun ang ano eh, nakakakuha ko, dumadaan kasi sa aking ano eh, sa aking social media account, no?
O yan, malinaw na, Senator Senate President Escudero Nagsalita na, si Associate Justice, retired Associate Justice Azcuna, na siya ang may karapatang magpaliwanag niyan, hindi po itong mga ito, itong mga senador na ito na wannabe, no? Akala mo sila lang ang may alam, sila lang ang marunong, no? Nagsalita na siya, no? Dapat niyan eh inaaksyonan na. Eh kaso nga lang dapat nung last week, Lunes, eh nag-umpisa na, nagbasa na ng <laughs> binabasa na, nag-umpisa na, sinusunod na yung programa ng impeachment trial, yung schedule ng impeachment trial. Inuumpisahan na dapat. Ang problema, iminove pa ng June 11. <laughs> Kaya tuloy ang taong bayan nagagalit, no? Yung iba tuloy nag-aaklas na, galit na, no? Majority ng taong bayan, no? Na sabi dito sa napanood ko sa balita, 9, no? 9 yung 9 out of 10, ha? Pumapayag na ituloy ang impeachment trial. Eh ang problema itong mga <laughs> to, ha? Mga senador na to, eh, akala mo sila yung talagang otoridad. Hindi kayong otoridad, hindi kayong may hawak ng authority. Ha? Mga kagalang-galang na senador, no? Hindi kayo. Ang otoridad din natin ay ang taong bayan. Bakit? Ang taong bayan ang naglagay sa inyo dyan, no? Kasi ang taong bayan ay may kapangyarihan, no? Na kayo ay ilagay dyan sa pamamagitan ng pagboto, no? At pinagtibay ng Saligang Batas ng Pilipinas. Inuulit-ulit ko yan kasi may naalala tuloy ako eh. Maraming ipinapaliwanag, nagpapaliwanag ng yung mga sa Bible, sa salita ng Diyos, no? Eh sabi nung isang kinikilala ko ha, para sa akin ha, no? Na kinasangkapan ng Diyos, eh hindi kayong otoridad ng Biblia. Ganon din diyan, no? Senate President Escudero, hindi ka otoridad ng libro ng konstitusyon, no? Hindi ikaw. Ha? Ang otoridad ng libro ng konstitusyon, yung mga may akda niyan, yung mga bumubuo, ano, ng nung ginawa ang 1987 Philippine Constitution, sila ang otoridad niyan kasi sila ang nakakaalam niyan. Kasi itong Philippine Constitution na to, mga kaketchup, nakasalig din naman ito eh sa salita ng Diyos sa Biblia.
Kaya pag meron mga <laughs> etong mga senador na to na nakaupo lang diyan dahil nanalo sa eleksyon, nanalo sa botohan, eh sila na yung magpapaliwanag ng libro ng Saligang Batas ng Pilipinas. Aba, eh maliligaw, maraming ililigaw. Bakit hindi naman lahat ng tao, no, nakapag-aral, no? Hindi naman lahat ng tao maalam, no? Hindi lahat ng tao eh ano, ha? Eh kasi may mga tao, no, kagaya itong mga ano, itong mga trolls na to, no, yung mga fake news makers na to, no, yung mga itong mga mali na nga yung ginagawa ng kanilang leader, eh sige pa rin sila, yung mga panatiko, no? Eh pag sinabi mong tinapay, oo, tinapay yan. <laughs> Yung nagsalita ng tinapay, sumang-ayon naman itong mga kwan. Oo, tinapay nga yan. Eh, ang magsasabi na yan ay tinapay, yung panadero na gumawa ng tinapay. Yun po ang pinupunto ko dyan, mga kaketchup. No? At malinaw na yan, no? Malinaw na yan. At wag nyo nang ikwan, wag nyo nang i-delay-delay. Baka naman sa June 11, eh, wala pa kayo, hindi pa kasi nag-uumpisa, hindi pa nanunumpa itong mga senator judges na to eh. No? Baka naman sa June 11, iurong mo na naman, Senate President, no? Oh, eto na ngayon, oh, <clears throat> ang taong bayan nag-aaklas na, no? Oh, eto si Bato de la Rosa eh, nangahas eh. Nangahas, no? Ah? De facto, ha? Dismissal of the impeachment trial ng kanilang boss. <laughs> Ha? Ah, nangahas ka, nagagalit tuloy sa iyo ang taong bayan, ano? Ha? Eh, nakalusot ka na nga, nanalo ka na nga eh, dahil sa protest vote eh. Ha? Masama kasi ang loob nitong mga Duterte diehard supporter eh. Ah, nanalo ka na nga eh, no? Eh, gusto mo pa, ha? Uminit ang usapin doon sa estilo mo, ha? <laughs> Uminit. Maganda na rin na nangyari kasi sinabi mo eh, no? May kinalaman ka diyan sa de facto dismissal of the impeachment trial court, no? Oh, eh nagalit tuloy ang taong bayan sa ginagawa mo. Eh may maganda ring naidulot. Bakit? Naging alarming, naging vigilante ang taong bayan. Ngayon nagsasagawa ng ano, ng protesta. Oh. Oh, at ngayon ang taong bayan eh pupunta daw diyan sa Senado, magsasagawa ng rally, isisigaw pati itong si Senate President Escudero eh pinapag-resign, no? Para sa akin hindi mangyayari yan. <laughs> Bakit? Eh mga kapit ko sa kapangyarihan ng mga to eh, no? Eh babasahin mo yung ano, yung Philippine Constitution, eh, dapat you must be in a modest living, no? Yung mga nakaupo dyan sa pwesto sa gobyerno, kaya ingat kayo, ha. Oh. Senate President Escudero, oh, eh, ang iyong asawa magarbo. <laughs> Ha? Yung asawang artista na naging international model. Ha, magkano ba ang suot-suot na damit niyan? Ha? Wag mong sabihin hindi mo bumubulong sa iyo si Heart Evangelista. Bigyan mo naman kasi itong damit na to, nagkakahalaga ng milyones. I will not mention the figure. <laughs> Ha? Magkano ba yun? Sige, meron namang ano eh, meron naman akong pera dito galing sa kabang yaman ng Pilipinas. Ibibigay ko sa iyo para makapagsuot ka niyang milyong pisong damit na yan, no? Yung make-up ni Heart Evangelista. <laughs> Magkano yung make-up na yan? <laughs> Nung araw eh, naalala ko, 1969 ako ipinanganak eh. Nakita ko para lang yung mga ano ko, yung mga tiyahin ko, no? Para lang pumula yung kanilang pisngi eh. Ang ginagamit eh, atsuete. <laughs> Nakakita na ba kayo ng puno ng atsuete? No? Kukuha ng atsuete, ilalagay dito sa labi para mapula, tapos ilalagay dito sa pisngi, gaganon-ganon. Eh, si Heart Evangelista, yung asawa mo, Senate President Escudero, ang mahal ng damit niyan. Saka yung ano niyan, yung high heels, no? Mahal niyan, no? Yung kinakain niyan, diet, magkano, no? Ha? Huhubaran kita. <laughs> Ha? Yung kinakain niyan, magkano, no? Yung make-up niyan, yung make-up na inilalagay ni Heart Evangelista sa kanyang mukha, ha? Yung pagpapaganda sa buhok ni Heart Evangelista, hindi naman na ordinaryong salon pumupunta yan, no? Baka nga hindi naman pumupunta direkta sa salon yan. Yan ay pinupuntahan sa bahay ng isang sikat, ha, na hairdresser. Oh, yan. Ha? Tingnan mo to si Senate President Escudero, no? Ang ganda ng damit niya, no? Nung ako po, mga kaketchup, eh, nasa Regional Intelligence Division pa sa Production Branch, no? Nakasama ko yan si Colonel Taas eh. <laughs> Yung ano ngayon, nandiyan dyan sa Congress, no? Siya pala ang Sergeant at Arms. Ang ganda ng barong ni Colonel Taas. Idol namin yung mga sinusuot niya noon eh. Ano niya, alam niyo kung magkano to, sabi. <laughs> Kaya kami naman gusto namin, kami ni Rico noon, ni Rico Ochabilio, eh, bili tayo ng ganyang barong. Makapagsuot din tayo ng ganyan. Nung pumunta kami dun sa bilihan ng barong, kung saan niya sinabing dun bibili, naku po, hindi na kami nakabili, napakamahal pala. O, eh, yung suot ni SP Escudero na damit, hindi yata siya nagbabarong eh. May ano, mga linya-linyang itim na ganun dito eh. Yan ang suot niya eh. Mahal yan, mga kaketchup.
Ha? Yung relo, may wala man, hindi ko kasi nakita man nagre-relo, pero senador yan, may relo yan, mga kaketchup. Ha? Huwag mong sabihin ano yan, mumurahin ang suot na relo niyan. Ha? Milyon ang relo niyan, no? Yung kotse niyan, no? Yung ano, may escort pa yan, no? <laughs> Yung mga escort niyan, ako po. Ha? Sabihin na nating mga pulis kasi may mga assign na mga PNP personnel sa mga senador, eh, no? No? May allowance yan, no? Yung kanyang kotse, no? Napakamahal ng kotse ng mga senador, mga kaketchup, no? Wala naman ako nakita nga senador na pumunta diyan, pumasok sa Senate na nakakalesa. <laughs> Puro di kotse yan, mga kaketchup. At wag mo nga hawakan yung kotse ng mga yan, no? Ha? Tinitiyak ko sa iyo, magagasgasan ang kamay mo. Ay, hindi. Magagasgasan <laughs> yung pintura ng kotse. <laughs> Ayan, ha? Si Senator Bato de la Rosa, o yung pagpapa-skinhead niya dito, mahal yan. Mahal yan, ha? Naahit lang yan, ahit na ahit yan. No? Bago lumabas yung itim o yung tubo ng buhok niya, no? Siguro, ano, 12 months. <laughs> At ano, maraming ano eh, yung mga modest living, ano, nandiyan din sa Philippine Constitution yan, mga kaketchup. Baka hindi binabasa ng mga senador yan, no? No? Si Imee Marcos, eh mga lehitimong mga milyonaryo, bilyonaryo, trilyonaryo ang lahi ng mga Marcos, no? Eh, si Imee Marcos, na-flat na ang mukha eh. <laughs> 'Di ba? Ang ganda-ganda ng pagkakaplantsa ng kanyang mukha, yung makeup niya, yung kulay ng buhok, no? Oh, yan, ha. Sino tong isa? Si Tolentino, si Tol. <laughs> Sabi ni Senator Tito Sotto, masama loob niya talaga kasi talo. At isa pa, kasi siya yung Committee on Rules. <laughs> Hindi daw idinaan sa kanya. <laughs> Kaya sabi ni Tolentino, wag na natin mag-usapan yung ano, impeachment, tapos na yan. Hindi naman maitatawid yan sa ano, <laughs> sa 28th Congress. O, <laughs> yan. Nagpasya kaagad siya. Ha? Nagpasya siya, hindi naman daw maitatawid. O, eh, ito na ngayon. O, bakit mo sinabing hindi maitatawid? Ha? Hindi naman ikaw ang otoridad ng saligang batas ng Pilipinas. Ang makapagpapaliwanag lang niyan ay yung mga constitutionalist, yung bumuo ng libro ng saligang batas ng Pilipinas. Kaya ano tayo, maging ano tayo. Sinasabi ko lang sa inyo ito, ha? Yang shall forthwith proceed na yan, ha? Wag mong bigyan ng sarili mong pakahulugan, Senate President Escudero, no? Dahil yung shall with proceed na yan, ang magsasabi lang niyan, ha? Isang tao, yung may kinalaman o naglagay ng letrang yan sa Philippine Constitution. Ha?
Si Associate Justice Azcuna, ha, retired Supreme Court Associate Justice. Siya lang, walang ibang may karapatan yan, kundi yung naglagay ng letra na yan, yung shall forthwith proceed na yan. Ha? At ako nagpapasalamat ako sa Diyos at kahit papano, kahit bobo tayo sa Ropor, <laughs> nangongopya lang tayo. <laughs> Nung araw, elementary, nakapasa ako sa elementary, nangopya lang. No, nakapasa ako ng high school, nangopya lang. Nakapasa ako ng kolehiyo, diyan sa Philippine College of Criminology, nangopya lang. Ha? Ay naging pulis tayo, retired na tayo, diskarte sa buhay. <laughs> Papasalamat ako sa Diyos kasi ha, binigyan niya ako ng pagkakataon na matupad yung aking pangarap. Unang-una, pangarap ng magulang ko <laughs> maging pulis ako eh. <laughs> Nagpunta kami diyan sa PCCR, ang kasama ko na nag-e-enroll. Ha? Yung nanay ko saka yung tiyahin ko na buntis. <laughs> Kasi nung araw wala naman akong pakialam sa buhay. Ha? Nakikipaglaro lang ako ng chess diyan sa amin sa Baclaran, no? Nakikipagpustahan lang ako, nangaharang lang ako diyan. <laughs> Sabi nung nanay ko sa akin, anak, magpulis ka, mag-aral ka ng criminology. Sabi ko, ayoko, pulis. Eh, nak, hindi ka na makakaatras. Binayaran ko na ang iyong entrance fee. <laughs> Binayaran na raw. Kaya sa ganitong araw, pupunta tayo dyan sa PCCR, mag-e-exam ka. Walang iya. Eh dahil sa ayoko naman talaga mag-aral ng kolehiyo, binigay sa akin yung exam, true or false, no? Di na ako nag-isip. Inilagay ko na lang lahat, puro true, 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 true. <laughs> Pumasa pa rin ako. <laughs> Sabi ng nanay ko sa akin eh, "Nak, pumasa ka." Ha? <laughs> Pangatlo ka sa pumasa. <laughs> Talaga, pinuntahan namin doon, nakapasa nga ako. Pangatlo, bakit? Kasi alphabetical eh. <laughs> Alphabetical order eh, letter B ako eh, Bagasina. <laughs> Ayan, ha. O, ulitin ko, ha, sa lahat ng senador, hindi na lang kay <laughs> SP Escudero na pinapanawagang mag-resign na, no? Hindi kayo ang otoridad ng Philippine Constitution. Lalo na yung salitang shall forthwith proceed. Kundi si retired Associate Justice ng Korte Suprema, si kagalang-galang, no? Hukom, no? Azcuna, siya lang. Kaya ituloy na natin itong impeachment trial na hindi pa nauumpisahan, no? 2 araw na lang, mga kaketchup, no? Hanggang sa muli po. Salamat sa Diyos at ako po ang sa kaliitan kong ito ay meron pong 172 viewers at 10 likes, no? Subscribe po kayo, mga kaketchup.
Hindi po tayo panatiko ng kahit na sinong politiko, no? Pag nakita natin itong si <laughs> Bongbong Marcos, eh, nagnakaw, eh, punahin natin, no? Punahin natin. At ibilang nyo ako na isang maliit na kritiko, no? Dito, kahit dito man lang sa social media na to, no? Na makabahagi po ako ng aking sariling pananaw, no? Wanna buy my single cent? My opinion? Ang halaga ng aking opinion ay single centavo lang. O, baka bilhin nyo pa. <laughs> Sige po, salamat sa Diyos. Ako po ang inyong KaKetSap, kapatid, kaibigan at kausap. Pag-ibig.